Hello guys! Itong video na to is last February 8, 2024. Yan yung time na lumapit sa amin si Kuya Jomar de la Cruz para humingi ng tulong. Isa siyang Ilonggo at ang kwento niya sa amin, lumuwas siya para makipagsapalaran kaso daw nabiktima siya ng illegal recruitment. Hindi daw siya napapasahod ng tama. To cut the story short, nag-post agad si Adi online para makalikom ng sapat na halaga and madami namang nagmagandang loob kaya nakalikom kami kaagad. So tinapos lang namin yung ginagawa namin and hinatid namin siya sa terminal para masiguro namin na makakauwi siyang ligtas sa lola niya sa Nueva Ecija. Yun kasi yung nakalagay sa sulat na galing din sa mga unang nilapitan niya na kung pwede daw ay matulungan siyang makauwi sa lola niya. Nakwento niya din kasi sa amin na ayaw niya nang umuwi sa probinsya nila dahil hindi din naman daw siya tinatrato ng maayos ng papa niya. And yung mama niya daw is wala na. Hindi na namin siya gaanong inimbestigahan dahil nga gusto din namin na matulungan siya. So ayun, bago siya nakasakay, binili na namin siya ng paulit-ulit na kapag nakarating na siya doon is kumontak siya sa amin or mag-update siya sa amin para aware kami kung nakarating siya ng ligtas. Nagpadala din ako sa kanya ng sulat na nakalagay doon na kami yung tumulong sa kanya and andun yung contact number namin in case na makarating nga siya. Parang kinaumagahan na ata siya nung nakapag-update sa amin. So, naging panatag kami kasi at least may isang tao kaming natulungan. Kaya thank you Lord kasi kahit isa din kaming nangangailangan or walang-wala is nagagawa naming makatulong kami sa iba. Hindi kami maghahangad ng anumang kapalit. Ikaw na pong bahalang magbalik sa amin ng mga kabutihang ginagawa namin sa iba. And sana marami pa kaming matutulungan or matulungan. Yun lang for today's video. Bye! Mwah!